Hi classmates and batchmates of class, or I should say, batch nineteen eighty-seven ng Gogon Central School. Um, heto, palabas na ako dito sa daanan ko malapit sa bahay. Actually, uh, medyo matagal na akong hindi nakakapag-message and I wanna tell you guys, I wanna let you know na I'm always doing great, missing you all of course. Busy tayong lahat sa ating mga um, gawain, sa araw-araw na gawain, trabaho, chores, at lahat-lahat. Gusto ko kayong kumustahin mula ulo <laughs> hanggang paa. Sana lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan, walang nasasaktan, walang nagkakasakit, at higit sa lahat, malusog. Malusog tayong lahat. Ingat kayo lahat dyan and send my love sa mga classmates natin na hindi nakakapag-Facebook o walang access sa social media. Lalong-lalo na si Josie. Josie Soreda Lanuza. Asan ka na? Kumusta ka na dyan? And also to Laarni Di Bergado. Kumusta ka na dyan? Um, hindi mo pa ako nako-confirm sa Facebook. I've been trying to add you pero mukhang hindi ka yata interesado <laughs> to confirm me. Ganun pa man, ang pagkakaibigan natin ay hindi nagtatapos dyan. Magka-Facebook man tayo o hindi, we're always gonna be B F F forever yun. Okay? At regards sa lahat, kay Fernando, Sese, Richard Madrid, um, kay Arnold Arabaca, kay Andrew Basco, Louis Raquion, Perfecto Nacion, Jason Luzuriaga, Jonathan Lanuza, Sammy Ala, um, Hazel Azejo, Anasol, uh, Lorna Balde, Chona Camo, Maricel Granatin, Mary Jane Chan, um, Annalyn Llenaresas, of course, Leia Bonto, um, Imelda Lana, Emmanuel Macaso, um, Alan Atun, Lala Villarmino, Romel Barrios, um, sino pa ba? Of course, Amelia Anonuevo. Nandiyan ka palagi, of course. At sa lahat-lahat na. I love you guys and have a wonderful day. Bye.